Dumayo sa akin, guys, oh. Ayun pa yung isa, oh. <laughs> Dito sigpuntado. Ayan, oh. Maglalaban daw kami ng gagamba niya, no? Ano masasabi mo rito? Ha? Nag-aamon sa akin daw yung gagamba ko, guys, oh. Ayan. Ayan. Maglalaban daw kami, kaya let's go. Bakit ayaw? Tumakbo yung akin. Ano nangyari? Napatay gayud ako. Hawakan mo. Hindi magsilbi. Hawakan mo, talo yung akin. Maliit kasi. Papakawalan na natin yan. Oh, sa'yo na yan. Biyag yun ni, biyag niya yun, guys. Ano mo, tropa? Ha?
Kay sara ka buno.
Motro ka pa? Patay iton imo. Iton, match na ton.
Ini, match na.
Match, match na ton. Fight. Oh. Ano? Ano nangyari?
Basta, bago pa.
Ah, wala. Ano nangyari sa gagamba ko? Harapin natin. Huwag natin, ano yan. Para maganda. Parang,
Magkabalik. Ada pa talaga ba?
Oo.
Ito, talaga.
Match raw. Kaya patalaw to ako.
Na.
Okay.
Ay, tapos litan.
Ito na. <laughs> Talo akin.
Nabuslitan ba dya? Ang ini. Ito nabuslitan.
Talo sa'yo. Otro pa. Ayaw na kay malugda. Yeah, talo sa kanya, guys. Talo. Pasaliga. Aga dumayo sa akin eh. <laughs> Ano? Ayan, oh. Aga niya, no? Sabado ngayon, kaya ang aga nila eh. Akin ata yung talo eh.
Ano, ano? Patay.
Kanino talo?
Imo.
Eh, imo, ako. Ang imo.
Ako ini, ito, ito. Lah. Mabuslitan.
Ang aga eh. Oh, kaway-kaway muna dyan. Kaway-kaway.
Kaway ko na, kaway.
Kaway-kaway.
Ala.
Ala, nasaktan ka. Ala, tayo ka na taba ka.
Ala, patay.
Tagbangaan tong taba.
Tigbangaan tong taba yung ibo.
Dawa, dawa, dawa.
Tagbangaan.
Kaya, kaya banga eh.
Patay.
Dawa. Ang imo basak sa naini puyahan. Ari, ari, uslitan.
Yo, pero tingnan mo, ang tapang, di ba? Ayan, oh, ang tapang, di ba?
Tinag-uslitan.
Okay, guys. Maraming maraming salamat.
Awa, ito no, uslitan.
God bless all.
Ato.